Kilala si Hisoka bilang isang karakter na umiikot sa dalawang bagay, ang kanyang paghahanap ng malalakas na kalaban at ang labis na kasiyahan sa paglalaro ng buhay at kamatayang laban. Ngunit sa kabila ng kanyang pagkahilig sa hamon, napansin natin na hindi niya kailanman direktang hinarap si Kurapika sa labanan, kahit pa may mga pagkakataon na makipagtulungan siya sa kanya. Marami ang nagtatanong, posible bang natatakot si Hisoka kay Kurapika o mayroon bang mas malalim na dahilan kung bakit pinili niyang makipag-alyansa sa halip na hamunin siya? Una sa lahat, mahalagang tandaan na ang estilo ni Hisoka pagdating sa pagpili ng kanyang mga kalaban. Hindi siya basta-basta tumatalon sa laban kung hindi niya nakikita ang buong potensyal ng kanyang magiging kalaban. Bagamat malakas si Kurapika, lalo na sa kanyang paghiganti laban sa Phantom Troupe, ang kapansin-pansin ay ang kanyang kakayahang dalhin si Hisoka sa isang mas kapanapanabik na sitwasyon. Alam ni Hisoka ang kapangyarihan ni Kurapika, ngunit ang mas mahalaga, napansin din niya na hindi pa nakikita ni Kurapika ang buong potensyal ng kanyang mga kakayahan, lalo na pagdating sa labas ng kanyang laban sa Phantom Troupe. Marahil imbis na harapin agad si Kurapika, nakikita ni Hisoka ang oportunidad na magamit si Kurapika sa hinaharap. Alam ni Hisoka ang galit ni Kurapika sa Phantom Troupe at ito ay isang bagay na maaaring gamitin ni Hisoka para sa kanyang pangsariling layunin. Ang paghanap ng perpektong laban kay Chrollo. Kung matulungan ni Hisoka si Kurapika na makaharap ang Phantom Troupe o si Chrollo, magdudulot ito ng mas kapanapanabik na senaryo kung saan mapapanood niya ang banggaan ng dalawang malalakas na mandirigma bago siya mismo pumasok sa eksena. Maaari din niyang pag-aralan ang estilo ni Kurapika mula sa isang distansya habang nagkakaroon ng akses sa mga pagkakataon na palakasin pa ang kanyang estratehiya laban sa Phantom Troupe. Isa pang aspeto na maaaring dahilan kung bakit nag-aatubili si Hisoka na harapin si Kurapika ay ang Chain Jail, na likas na itinatali lamang sa mga miyembro ng Phantom Troupe. Kung sakaling magkakaroon ng laban si Hisoka at Kurapika, hindi magiging banta si Kurapika kay Hisoka sa pamamagitan ng Chain Jail, kaya't ang laban ay magiging mas patas. Ngunit narito ang kakaibang bagay. Alam ni Hisoka na si Kurapika ay may kakayahang magbigay ng espesyal na kondisyon para sa kanyang mga kakayahan upang ma-maximize ang kapangyarihan nito. Ang ganitong uri ng katangian sa Nen ay hindi mababaliwala. Posible nakikita ni Hisoka malaking potensyal ni Kurapika na mapanganib kapag naabot na nito ang kanyang peak. Bukod pa rito, tila hindi nakikita ni Hisoka si Kurapika bilang kasalukuyang handa para sa kanyang pangarap na perpektong laban. Para kay Hisoka, ang isang kalaban ay hindi lamang dapat malakas sa isang partikular na sandali, kundi dapat ay isang ganap na mandirigma na naaabot ang rurok ng kanyang lakas. Sa kasalukuyan, nakatuon si Kurapika sa paghiganti at sa Phantom Troupe. Ngunit paano kaya kung maipasa ni Kurapika ang yugto ng kanyang paghiganti? Maaari bang makita ni Hisoka na sa oras na iyon ay narating na ni Kurapika ang kanyang tunay na potensyal? Sa ganitong kaso, marahil iniisip ni Hisoka na mas magandang ipagpaliban ang laban hanggang marating ni Kurapika ang tamang antas ng kapangyarihan at kasanayan. Hindi rin natin dapat kalimutan ang posibilidad na nakikita ni Hisoka si Kurapika bilang isang mas mahalagang kaalyado kaysa kalaban sa ngayon.
Ang kalagayan sa loob ng Phantom Troupe ay masalimuot at ang posisyon ni Hisoka bilang miyembro ng Phantom Troupe ay nakasalalay sa kanyang sariling agenda, ang patayin si Chrollo sa isang perpektong laban. Ang ganitong sitwasyon mas makakabuti sa kanya na makipagtulungan kay Kurapika upang makamit ang kanyang layunin kaysa hamunin siya sa isang walang kabuluhang laban na maaaring magpabagal sa kanyang mga plano. Sa pangkalahatan, mahirap isipin na natatakot si Hisoka kay Kurapika. Ang kanyang personalidad ay nakatuon sa kasiyahan sa laban at sa pagtuklas ng mga bagong kalaban, hindi sa pag-iwas. Gayunpaman, marahil hindi pa oras para harapin niya si Kurapika. Nakikita ni Hisoka si Kurapika bilang isang kalaban na may malaking potensyal. Ngunit sa kasalukuyang estado nito, hindi pa siya makakabuo ng interes na sapat para kay Hisoka na mag-initiate ng laban. Mas may silbi si Kurapika sa ngayon bilang isang kasangkapan sa loob ng mas malaking plano ni Hisoka, ang paglaban kay Chrollo sa perpektong senaryo. Hindi takot ang dahilan kung bakit hindi hinahamon ni Hisoka si Kurapika. Bagkus, ito ay mas nakatuon sa kanyang likas na diskarte at pasensya sa paghahanap ng perpektong oras para sa isang laban. Si Hisoka ay isang mandirigmang pinag-iisipan ng bawat hakbang. Nakikita niya si Kurapika bilang isang piraso ng puzzle na maaring magdala sa kanya sa mas malalim na larangan ng laban. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe and hit notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.